Yan guys, so daming saging uh, plant, banana plantation dito guys. Yan guys, so banana plantation yan. Patungo doon sa aking kaibigan to guys. Yan guys, sa aking kaibigan tong banana plantation dito sa Sison. Lakatan nga saging kanila itong banana plantation. Lakatan ang tinanim nila dito. So dami talaga guys. Yes. Matiwasay ang panahon dito guys. Maganda. Ganda talagang panahon dito sa Sison ngayon. Hmm. Mga banana plantation. Mara, malapit na itong mayroong namunga na guys. Oh. At mayroong pinutos sa mga silupin. <coughs> Kaya sa kaibigan ko to guys, may bunga oh. Ayan. May bunga na. Kaya bihira itong mga guys oh. Dami to guys na tinanim kaibigan. Dami ng bunga oh. Malapit na harvestin. Yan guys oh. Yan ang bunga. Malapit na harvestin. Tinanggalan na yung ano kanyang butos ng silupin. Dami ito guys oh. Hmm. Yan, doon. Sa gilid. Sa kaibigan to guys. Kaibigan ko to na tinanim niya. Yan guys oh. Malapit na yung harvestin guys. Yung saging na yan. Kinuha ng putos. Guys, so marami dito guys. Magandang panahon dito guys. Ayan.
Yan guys, ang ganda talaga ng panahon dito. Hmm. Tinanim nila to guys yung tuig na twenty twenty-four, tinanim nila dito ang lakatan. At ayan, isang tuig pala makaharvest ka na ng ano, saging guys. Dami dito saging guys sa aking kaibigan. Tinanim nila noong twenty twenty-four. Kaya makaharvest na, malapit na sila makaharvest. Ayan guys. Hmm. Malapit na itong ma-harvest guys. Itong buyer. Dito sa gilid ng highway nila tinanim noong twenty twenty-four at malapit na silang makaharvest dito sa kanilang ano, saging. Andun pa sa unahan guys. Malaki talaga to. Siguro isang ektarya ang kanilang tinaniman na banana plantation. Si dami to guys. Abot dun sa kanto. At dito, um, hanggang dito, pangatungo doon nilang ano, kanilang tinaniman sa gilid ng highway at patungo doon sa gilid din na ano to sa kaibigan ko si Pablo ang tag-iya ang andito guys. Ang tag-iya ani guys, si Pablo, kaibigan ko. Dami dito. Ito isang hektarya to tinanim nila guys. Pagtanim nila guys, isang dangaw pa, iyan pa ang tinanim nila no. Yung ano, gamay na saging, yan pa noong twenty twenty-four. Yan, yan kalaki sa no.
At malapit na sila mag-harvest nito. Siguro sabi niya mag-harvest na to daw ngayong June. June, June at July mag-harvest na, sabi niya. Kasi tinanong ko siya nga kung ano ang kung anong buwan siya mag-harvest. June at July daw uh, makaharvest sila. Nung araw pa tinanong ko siya guys, ah, si Pablo, tinanong ko na kailan sila mag-harvest. Kasi humihingi naman ako ng ano guys, isang bulig, at sabi niya bibigyan daw ako. Aabot dun, aabot dun sa tumoy guys. Hanggang doon guys, oh, kanilang tanim na saging. Talaga naman to si Pablo, masipag talaga yun si Pablo guys, na aking kaibigan. Yan. Sa kanya, sa magulang to lupa na to guys, sa kanyang magulang. Ayan guys. At tinanim, tinaniman nila ng saging. At hanggang dito na lang ako guys. Salamat sa panonood ninyo itong vlog, uh, video na to. Salamat.